Mga tagahanga ng boxing ngayon, kami ay sumisid ng malalim sa mundo ng boxing na may malawak na pagsusuri sa inaasam-asam na paghaharap ni Vasyl Lomachenko at George Kambosos Junior sa video na ito. Hihimayin namin ang bawat aspeto ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban, kalakasan, kahinaan, at mga potensyal na diskarte, na nagbibigay sa iyo ng mahahalagang insight sa kung ano ang maaaring mangyari kapag ang dalawang lightweight na titan na ito ay pumasok sa ring. Kaya't, nang walang pag-aalinlangan, lutasin natin ang masalimuot ng epikong sagupaan na ito. Bago tayo busisiin sa pagsusuri, kilalanin muna natin ang ating mga kalaban. Si Vasyl Lomachenko, ang Ukrainian maestro, ay isang dating multiple weight world champion na kilala sa kanyang pambihirang footwork, bilis, at teknikal na kinang sa loob ng ring. Sa kabilang banda, mayroon tayong George Kambosos, ang Australian underdog na reputasyon para sa kanyang tenacity, kapangyarihan, at walang humpay na estilo ng pakikipaglaban. Samahan kami habang ginalugad namin ang mga background, tagumpay, at estilo ng pakikipaglaban ng dalawang kakilakilabot na manlalaban na ito. Simulan natin ang mga bagay-bagay sa pamamagitan ng pagsusuri sa kwento ng tape. Susuriin natin ang mga pisikal na katangian ng Lomachenko at Kambosos na naghahambing ng mga salik gaya ng taas, abot, at mga talaan ng pakikipaglaban. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga estatistikang ito, makakakuha tayo ng mahahalagang insight sa mga potensyal na pakinabang at disadvantage na maaaring taglayin ng bawat manlalaban patungo sa laban. Ang estilo ng pakikipaglaban ni Lomachenko ay isang bagay ng kagandahan, na nailalarawan sa pamamagitan ng kanyang katangi-tanging footwork, mabilis na kidlat na mga kombinasyon, at ring intelligence. Sisirain natin ang kanyang diskarte sa esport, kabilang ang kanyang kakayahang walang putol na paglipat sa pagitan ng opensa at depensa. Pati na rin ang kanyang kakaibang kakayahang lumikha ng mga anggulo at magdikta sa bilis ng laban. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa estilo ng pakikipaglaban ni Lomachenko ng detalyado, maaari nating simulang asahan kung paano niya maaaring lapitan ang laban laban sa Kambosos. Ang Kambosos sa kabilang banda ay nagdadala ng isang mas masungit at agresibong diskarte sa ring. Susuriin natin ang kanyang lakas na pagsuntok, walang humpay na presyon, at bakal na baba. Pati na rin ang kanyang kakayahang mapagod ang mga kalaban sa kanyang walang tigil na bilis at dami ng suntok. Sa pamamagitan ng pag-dissect ng estilo ng pakikipaglaban ng Kambosos, makakakuha tayo ng mga insight sa kung paano niya maaaring hilingin na ipataw ang kanyang kalooban kay Lomachenko at guluhin ang ritmo ng Ukrainian.
Ang bawat manlalaban ay may kanya-kanyang hanay ng mga kalakasan at kahinaan, at ang Lomachenko at Kambosos ay walang pagbubukod. Sa kabanatang ito, susuriin nating mabuti ang mga pangunahing katangian na ginagawang kakilakilabot ang bawat manlalaban, pati na rin ang mga lugar kung saan sila maaaring mahina. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga salik na ito, mas mauunawaan natin ang dynamics ng matchup at mahulaan kung paano maaaring gumanap ang bawat manlalaban sa gabi ng labanan. Upang makakuha ng mas malalim na pag-unawa sa mga kakayahan ng Lomachenko at Kambosos, balikan natin ang ilan sa kanilang mga pinaka-hindi malilimutang pagtatanghal sa loob ng ring. Mula sa nangingibabaw na mga tagumpay hanggang sa matinding labanan, susuriin namin ang mga diskarte at diskarte na nag-ambag sa kanilang tagumpay sa esport. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga nakaraang pagtatanghal na ito, makakakuha tayo ng mahahalagang insight sa kung paano sila maaaring gumanap sa kanilang paparating na matchup. Ang pagsilip sa likod ng mga eksena ng mga kampo ng pagsasanay ng mga manlalaban ay maaaring magbigay ng mahalagang mga insight sa kanilang paghahanda para sa paparating na laban. Sa kabanatang ito, tutuklasin natin ang mga regimen sa pagsasanay, mga kasosyo sa sparring, at mga estratehikong pagsasaayos na ipinatupad nina Lomachenko at Kambosos bilang paghahanda sa kanilang showdown. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa gawaing nangyayari sa likod ng mga eksena, makakakuha tayo ng mga insight sa game plan ng bawat manlalaban at kahandaan ng isip para sa laban. Ano ang aabutin para magwagi si Lomachenko o Kambosos sa gabi ng labanan? Sa kabanatang ito, tutukuyin natin ang mga pangunahing salik na maaaring matukoy ang kinalabasan ng matchup. Mula sa pagsasamantala sa mga lakas hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan, susuriin namin ang mga diskarte at taktika na maaaring gamitin ng bawat manlalaban upang makakuha ng panalo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga susi sa tagumpay na ito, mas maaasahan natin kung paano magsisimula ang laban. Sa kabanatang ito, magpipinta kami ng isang larawan ng hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan. Mula sa opening bell hanggang sa final round, susuriin natin kung paano maaaring lumapit sina Lomachenko at Kambosos sa matchup, pati na rin ang mga potensyal na twists at turns na maaaring mangyari sa buong laban. Sa pamamagitan ng pag-iisip ng iba't ibang mga senaryo, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa dynamics ng matchup at kung paano maaaring umangkop ang bawat manlalaban sa iba't ibang sitwasyon sa loob ng ring. Habang lumalaki ang pag-asam para sa laban nina Lomachenko at Kambosos Junior, tingnan natin ang mga inaasahan at buzz sa loob ng boxing community. Mula sa mga hula ng tagahanga hanggang sa pagsusuri ng eksperto, tutuklasin natin ang mga salaysay at talakayan na nakapaligid sa laban at tatalakayin kung paano sila makakaapekto sa mga mindset ng mga manlalaban patungo sa laban.
Sa pamamagitan ng pagtap sa kasabikan ng fan at buzz ng komunidad, makakakuha tayo ng mga insight sa kahalagahan ng matchup at sa mga potensyal na implikasyon para sa sport. And there you have it. Fight fans, isang komprehensibong pagsusuri at breakdown ng diskarte ng matchup ni Vasyl Lomachenko at George Kambosos Junior Mula sa pag-dissect ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban hanggang sa pagtukoy sa mga susi sa tagumpay, na-explore namin ang bawat aspeto ng inaabangang laban na ito. Habang sabik nating hinihintay ang sagupaan sa pagitan ng dalawang magaan na titan na ito, siguraduhing manatiling nakatutok para sa higit pang mga update at pagsusuri sa mundo ng boxing. Hanggang sa susunod na pagkakataon, panatilihin ang iyong gloves up at ang iyong mga mata sa premyo.